At dahil nga transfer sila kambal ay panibago na namang uniform. At hindi pa nga tapos ang pinapatahi naming uniform nila dahil 1 week pa nga daw bago makuha. Kaya yan, civilian muna sila ngayon. Pero ang sabi, may 1 month pa naman daw para mag-asikaso ng kanilang bagong uniform. Late upload na nga ito mga mi, nung Lunes pa nga nag-start ang klase nila sa private school. Bawal nga daw magdala ng cellphone doon sa school nila kaya yan, laging iwan ang cellphone nila dito sa bahay. Maganda nga rin yan para nakapokus sila sa pag-aaral. Panglimang araw na pala nila ngayon simula nung Lunes. At si Tunit naman ay next week pa nga mag-i-start ang klase. Nababagot na nga rin siya dito sa bahay at excited na nga rin siyang pumasok sa school. Mas maaga nga sila gumigising ngayon, nag-a-alarm nga sila ng 4 a.m. Dati kasi ay pwedeng 5 a.m. Ngayon ay hindi na nga dahil medyo malayo-layo nga ang school nila ngayon. Kahit naman saang pang school nag-aaral, ang importante ay interesado ang mga bata at nag-aaral ng mabuti. At yan lang muna. Salamat sa panonood. Till next video. God bless!